Hello.
Oh, kapatid, assalamualaikum. Kapatid, assalamualaikum.
Salam wa barakat. <laughs> Waalaikumsalam wa barakat.
Kumusta?
Ito, pagod, <laughs> alam nila. Ikaw ba naman umakyat eh, kapagod eh.
Ano bang nararamdaman mo kanina nung umakyat tayo dito?
Okay. Actually ay nakakapagod at saka ito ay mayroong halong excitement, exciting konti sapagkat ay medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nakapaakyat dito.
Ah, ganun ba? Ako nga rin eh, kasi first time kong umakyat dito eh.
Inshallah.
Tapos, alam mo kanina nung pumunta ako doon sa taas, so sa ano mismo yung sa gar mismo, ang dami kong narinig doon.
Aha. Okay. Oh. Aha.
Yung parang nagdudua, tapos may nakita pa akong nagsasala eh.
Mashallah.
Ano bang, ano doon? Ano bang hukom doon, kapatid? O ano ba, bakit pa ginagawa nila yon?
Okay. Ang dapat kasi ang bagay na ito, ang isyu na ito ay mayroong detalyadong pagpapaliwanag. Kasi ang dua kasi, pag pinag-usapan ng tinatawag na dua, ay ito ay unang-una, it's pangkalahatan. Sisilipin natin yung dua bilang pangkalahatan at gayon din yung particular. Bilang pangkalahatan, ang dua naman kahit saan ay pwede. Walang problema dyan. Kahit saang lugar pwede kang magdua. Maliban lamang doon sa mga ipinagbabawal, halimbawa, na katulad ng CR, mga katulad nito. Di ka talaga pwede magdua doon. O di naman kaya sabihin natin gumamit ka ng mga pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala habang ikaw ay tumatawag ng kalikasan. So, sa labas nito ay maaari ka magdua either sa dito sa Garul Hira o either sa Mount Noor o kahit saan pa. Maaari kang humingi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Ngunit, kapag ang dua na particular na isa nasabi natin dito, maaring hindi pwede. Halimbawa, kapag ikaw ay nanalangin na ang paniniwala mo, ang akida mo, ang i'tikad mo, ang paniniwala mo na ang pagpunta mo dito sa Garul Hira o Mount Noor ay pag dumating ako doon, kinakailangan kang magdua sapagkat ito ay sunnah. So ito ay mali, maling paniniwala sapagkat wala itong sabi natin walang nakalagay sa sunnah na ito ang gagawin mo na kapag dumating ka, umakyat ka sa Mount Noor, ay manalangin ka. So wala ito. So kapag mayroong kaakibat, ang dua na ito ay may kaakibat at may kaugnayan doon sa may koneksyon doon sa pag-akyat dito, ito ay hindi pwede. Lalo pat isinasagawa ang pagdudua ng unison. Katulad ng nakita natin kanina is jama'a, nagdudua sila ng jama'a. So ito ay kaya nga sabi natin hindi legislated sa ating syariah. So mahigpit na ipinagbabawal ng mga ganito sapagkat ito ay sinabi ni Propeta Sallam, man amila amalan laysa alayhi amrun fahuwa rad. Sino man ang gumawa ng anumang gawain na may kaugnayan sa pananampalataya, ibada ika nga, tunay na ito ay hindi katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay?
Ah, ganun po ba yun? Alhamdulillah, naliwanagan na rin ako. Kasi ang dami kong nakita kanina eh. At saka meron pa yung, natandaan mo kanina yung kasabay natin na nagsabi siya, aakyat siya dito kasi andito na yung syaitan eh. At saka, <laughs> andito na yung malaking syaitan. Bakit ba niya sabi yun? Mga ganun.
Kabilang kasi sa mga maling paniniwala ng iba, pero ang iba ay nagbibiro, ang iba naman ay talagang tinutodo at saka siniseryoso, ano?
Eh kasi parang seryoso yung kanina eh.
<laughs> Okay. Oo nga, nakita ko rin eh. Kabilang sa mga maling paniniwala kasi ng mga Muslim na subhanallah, sila ay nagsasagawa ng umrah o di naman kaya nagsasagawa ng hajj. At ang kanilang paniniwala, hindi magiging ganap at kumpleto ang kanilang hajj o umrah maliban na lamang kapag umakyat sila dito. Umakyat sila dito. At ang iba naman ay kinakailangan pagkatapos na magsagawa ng tawaf, magkatapos magsagawa ng umrah, ika nga, ay kailangan kasama yung ihram. Ihram, naka-ihram sila at sabay silang umakyat dito dahil kapag ginawa nila yan ay kompleto at nagiging ganap na ang kanilang tinatawag na umrah o sa tinatawag na hajj. So ito ay maling-mali, subhanallah. Ito ay kinakailangan putulin. Ito ay kinakailangan sabi natin wasaka, wakasan ika nga, o kahit sabi natin puksain ang ganitong maling paniniwala.
Tapusin, tapusin.
Tapusin ika nga. Okay? At ipaliwanag sa mga tao kung ano yung dapat at nararapat sa pagsagawa dito at kung ito ba'y may kaugnayan. Pero take note ha, ang pagpunta rito walang kaugnayan sa sunnah ni Propeta sallam. Ang pagpunta rito walang kaugnayan sa tinatawag na umrah o di naman kaya hajj. Ang pagpunta rito ay maaari ka lang pumunta rito na personal, sabi natin layunin. Makita mo yung haram na yung kabuuan ng haram na ikaw ay nasa bundok. O di naman kaya ay ma-realize mo ika nga na papaano yung hirap ni Propeta Muhammad sallam nung siya umakyat dito. Pero ang bahagi ng sunnah, pag wala ito mga kapatid. So kinakailangan maliwanag sa atin yan, okay? So yun mga mali kanina na kung saan ay nandito ang syaitan. Ang syaitan kahit saan nandiyan si syaitan eh. Kahit saan, kahit nga doon sa loob ng haram, mayroong syaitan. <laughs> Kasama na natin ang tinatawag na syaitan, yung karin ika nga, no?
Kasama natin ang syaitan.
Di ba? So kasi sabi niya kanina doon kasi ay then dito magbabato ng syaitan. Hindi naman hajj dito para pumunta ng <laughs> Oh.
Sabi nga niya eh. Ang laki nga doon ng syaitan dito, kaya nga babatuhin niya eh.
Oh, kaya nga, subhanallah. So, batuhin niya yung sarili niya. <laughs> So, yun ay mali kapatid at iwasan natin, huwag natin gayahin yan. Ha? Hindi lahat ng ating nakikita ay maaaring gayahin natin. Hindi lahat ng nakikita natin na ito ay tama. So, kinakailangan ay siyasatin, pag-aralan at itanong sa mga nakakaalam. Okay?
Ganun pala yun. Ganun pala yun.
Ganun talaga yun.
Alhamdulillah. So ngayon, alhamdulillah mga kapatid, maliwanag na po yung narinig natin sa isa nating kapatid. Ganun yung dapat natin gawin. So kung gusto natin pumunta dito, pwedeng pumunta tayo dito ng hindi yung kasad natin na, oh, so ganun.
Layunin natin.
So kapatid, okay lang ba na pupunta? Nakuha kasi sa sinabi mo kanina, na Yung ano, yung hindi ano yun, hindi ibada.
Hindi pagsamba.
O hindi pagsamba. So, okay lang pala na pumunta tayo dito para yung makita natin o anong itsura ng kuweba na to o anong itsura ng butas na pinasukan ng Rasulullah kung saan siya ay nagsasala, nag-ano dati.
Ha, oh. Oo. Tama, nagsala daw.
Oh, nagsasala daw, sabi nila. So yun. So ingatan natin mga kapatid, yung niyat natin bago tayo aakyat doon, magsisimula tayo nga, ang layo nun eh.
Umakyat. Oh.
So bago tayo magsisimula doon, inabot tayo ng 2 ata.
Ilang oras ba? Ilang oras? 2 oras, subhanallah.
2 oras, grabe. Biruin mo yun. Alam niyo ba nung dumating ako dito, isang buti yung naubos kong tubig at saka gutom na gutom ako eh. Kaya kumain ako agad ng chocolate kanina.
Mashallah. Okay. So yun mga kapatid, at may mga maaring gawin ka dito pag pupunta ka rito. Una-una.
Ano ba yun?
Una-una, maaari mong gawin dito. Pag inabutan ka ng pagdarasal dito, ay walang problema. Ibig sabihin, maaari kang
So pwede tayo magdasal dito.
pwede tayo magsala dito.
Pwede tayo magsala.
O, batay bilang pangkalahatan sa salam, ano yun?
Alhamdulillah.
<laughs> Ju'ilat liyal ardi, ju'ilat liyal ardi ma'an, masjidaw wa tahura.
Uh-huh.
Okay?
Ah, masya Allah.
Ayyuma rajulin min ummati adrakatu salah falyusalli, kama qala sallallahu alaihi wasallam.
So ibig sabihin, pwede tayo magsala kahit saang lugar.
Kahit saang lugar, maliban lamang sa mga specific na ipinagbabawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, katulad lamang ng hammam, ika nga ng mga CR, hindi ka pwede magdasal talaga doon.
Maliban lang sa mga CR. Oh, ganun. Ayun. So kahit nasa daan tayo mga kapatid, pwede rin tayo magsala.
Wag ka lang sa gitna ng daan kasi masasagasaan ka talaga.
Pwede tayo magsala. Tama.
<laughs> Kaya tumabi ka talaga.
<laughs> Tama.
Maghanap ka ng lugar na kung saan maaari kang magdasal, okay? Pero dito sa Garul Hira o di sa Jabal Nur, pwedeng pwede talaga, subhanallah.
Pwedeng pwede. Okay.
Wag ka lang doon sa matirik kasi baka itulak ka ng ay hindi mo alam, syaitan.
So yun.
So kinakailangan
Hindi lang shaitan. Baka may mga ano dyan eh.
<laughs>
Mapagtripan ka eh. Tapon ka sa baba.
isecure mo ng lugar ang lugar mo, isecure mo ng sarili mo bago ka magsagawa ng pagdarasal. Okay? Pero ala kulli hal, maaari ka magsagawa ng pagdarasal kapag inabutan ka ng pagdarasal.
Okay, ganun.
Malinaw? At maaari ka magsagawa ng nawafil. Ibig sabihin ng nawafil na mga sunna na mga sunna, voluntary na pagdarasal.
Mga sunna, mga sunna. Aha.
Maaari mong gawin ito. Walang problema ito, inshallah subhanahu wa ta'ala. As long as ang tinatawag na intention mo ay hindi malayo at walang connection sa pag-akyat dito. Okay?
Yun.
Walang problema. So, yun, maaari ka rin bumili dyan. May mga pagkain dyan, kapatid.
Eh wala. May pagkain ba dyan kanina?
May pagkain, mga chocolate.
Eh mga tasbih lang yung malalaki. Yung nakita ko eh.
Oh, okay? Ha? Khalas, udkhul, ma fi mushkila. Malinaw? So, yun yung kapatid. So, yun nga, sa mga advice namin bilang kapatiran sa inyo ay bago kayo umakyat, kinakailangan i-assure mo niya ang inyong intensyon.
Yun.
Yun ang pinakamauna.
Tama.
Pangalawa, kinakailangan physical capability kayo. Kasi alam nga naman, pag lumpo kayo, akyat kayo dito, mahirap.
Yun. Mahirap. Mahirap. Pero alam nyo ba, pag kayo napunta dito, marami kayong makikita at saka matatagpuan dyan sa, ano, sa daan na walang mga paa, di ba?
Oh, adinal oh, yun nga, yun ang nakapagtataka.
Saka walang mga kamay.
Sa kabilang napakatirik ng lugar dito, at saka napakataas, ika nga, at napakahirap akyatin, bakit may mga pungkol?
Oo, yun. Yun.
Oh, <laughs> ano ba yung pungkol?
Pungkol, tama, pungkol.
<laughs> Bakit may mga ano, walang mga paa, lumpo, okay, mga sa disabled ba, na nakaakyat dito.
Yun. Lumpo. Yun.
Alam nyo ba, narinig ko na ito ay isang business, ika nga, ng group of people, certain people na ibang inaakyat sila dito o dinadala na ang kanilang layunin, na ang kanilang tinatawag na intensyon talaga ay deliberately ay manghingi ng pera sa mga tao ng sadaka.
Ganun ba? Ay, nako po.
Okay? So now, ang tanong, maaari ba silang bigyan? Pag ganon.
Yun nga. Yun ang tanong ko sa'yo. Hindi, ikaw ang tatanungin ko.
Tinanong nga kita eh. <laughs> Titanong nga kita eh.
Ikaw ang tatanungin ko. <laughs> Paano ba yun?
Actually ay, now, dito kasi, alam mo, kung patutunghayan natin at babasahin natin ang banal na Quran, maging sa Sunnah Salam, ang totoong mahirap talaga ay hindi yung nagpapahalata ka na ikaw ay isang mahirap, hindi yung naghihingi ka sa mga tao para isa kabubuhay mo.
Hmm? Sahih. Tama.
Bagkus, ipinagbawal yon sa Islam. Ipinagbawal sa Islam, ipinagbawal sa ating batas ng Sharia, yung ikaw ay humihingi sa mga tao para isikabubuhay mo.
Tasawul. Ano yung sinabi ng tasawul?
Yeah, subhana. Yun, yung bang, yun lang ikabubuhay mo ba?
Hmm.
Pupunta ka sa mga tao para humingi, para may makain ka. Hindi yun. Tayo ay tinuruan tayo, ang lupa ng Allah subhanahu wa ta'ala napakalawak.
Malawak.
Napakalawak, subhanallah.
Napakalawak.
Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kung sino man natakot sa Allah subhanahu wa ta'ala ay la yahtasib.
Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Ibig sabihin, kung sino man matakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng kanyang problema ay susolusyonan ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Tama.
Bibigyan siya at biyayaan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi niya alam kung saan manggagaling. Okay? So, wag natin gayahin niya. Pag nagbigay ka, inshallah, walang problema. As long as yung intention mo para sa Allah, meron kang gantimpala doon, mga kapatid. Okay? Pero wag, ika nga sabi natin, wag silang, wag buksan ang pintuan para sa kanila para maging abuso, ika nga, o di naman kaya ay yun para magkaroon sila ng sabihin natin ng rason para pamalagi doon sa ganong gawain, sapagkat hindi mainam yun at hindi yung turo sa atin sa Islam. Okay? Ang turo sa atin sa Islam, magtiyaga ka, magpursige ka, ika nga, sa abot ng iyong kakayahan, sapagkat ang Islam ay napakadaling relihiyon at itinuro sa atin papaano maging madali ang isang bagay at hindi magpahirap sa isang bagay. Okay? So ano pa yung mga naobserbahan mo sa pag-akyat mo bilang first time na umakyat dito sa Gharul Hira?
Actually, napakarami. Pero mahirap na banggitin lahat eh. <coughs> Baka maubusan tayo ng oras.
Oo nga, no? <laughs> So anyway, yun mga kapatid. Pero take note, tato na sabi natin kanina, kinakailangan physical capability ka. Mayroon kang kakayahan physically kasi. Malinaw? At kapag wala kang kakayahan physical, ito ay isang intihar. Ito ay pagpapakamatay.
Sahih.
At ito ay pinagbawal ng Islam. Malinaw? Pangatlo dito, mental capability. Huwag pag unghang ang isang tao, hindi pwede pumakyat dito. Kasi baka marahil siya ay, sabihin natin ay mahulog o ano pa man. Anong gawin niya? Okay? Lumipad siya papunta sa ibaba, ay delikado yan mga kapatid. Okay? Malinaw? Then of course, kinakailangan din ng sapat na sabihin natin baon.
Mm.
At ang pinakamainam na baon, alam mo ba?
Ano ba yun?
Watazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa.
At takwa.
Okay. Ang pinakamainam, magbaon kayo at ang pinakamainam na baon ay walang iba kundi ang pagkatakot sa Allah.
Takwa.
Yun ang pinakamainam na baon.
Tama.
Sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng panahon, at sa lahat ng lugar.
Tama yun.
At yun ang pinakamainam na baon. At yun lagi natin baon, inshallah. At yun ang suggest namin sa inyo na magbaon kayo. At huwag niyo kalimutan ang chocolate, nahulog na yung <laughs> cellphone. Jazakumullah khair. Okay, andito na kapatid. Barakallahu fikum. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullah.
Masya Allah. Okay. I am Alimuddin.
Alfie.
Okay.
Salvador.
Okay. And we are the mountaineers.
Yeah.
Life, it doesn't tear me apart anymore. Brother, if you love her, then ask for her hand. Sister, if you honor yourself.